After 1 year, sa wakas ay nakapagpa-rebond na ako ulit ng buhok habang ang magdaddy naman ay nag enjoy na maglaro sa indoor playground. Hindi ko first time na magpa-rebond pero first time ko dito sa Tony and Jackie. Alam ko kasi na medyo pricey dito pero sabi ko once a year lang naman. Kung i-divide mo sa 365 days, charot, girl math yan. Anyway, concerned sila sa buhok ko kasi nasunog na daw. Hindi daw maayos yung last na rebond sa akin kaya in-advise ako na i-treatment yung buhok ko. At wag daw muna ako magpa-hair color para hindi rin daw masyadong madamage yung buhok ko. Tsaka kahit na gusto ko din sanang magpa-short hair, hindi rin nila in-advise sa akin kasi baka mag-fly away lang daw. Next time na lang daw ako magpa-short hair kapag volume rebond yung gagawin sa akin. Ngayon kasi sa condition ng buhok ko, hindi rin daw nila ma-advise yon. And since sila naman yung professional, sinunod ko na lang kung ano yung advice nila sa akin. At habang nasa salon nga ako, etong magdaddy naman pumunta muna sa Kidzoona. Aabutin daw kasi ng 3 to 4 hours yung buong procedure sa buhok ko. And para hindi naman sila mabored habang hinihintay ako, naglaro na lang sila dito sa indoor playground. Alam nyo naman kapag nanay na, hindi tayo basta-basta nakakapag-me time. Pero mga moms, kailangan din natin bigyan yung sarili natin ng time para makapag-pamper or makapagpahinga man lang kahit saglit. Kaya shout out sa mga daddies dyan na supportive sa kung ano man ang gustong gawin ng mga mommies. Sabi ko nga din kay daddy, eto na yung time para makapag-bonding sila na silang dalawa lang. Kasi 'di ba, kaming dalawa ni Gray Gray lagi yung magkasama sa bahay. Tapos si daddy laging nasa work and ilang oras niya lang nakakasama si Gray Gray sa bahay. Tapos kapag naglalaro pa sila sa bahay, Diyos ko, nagkakapikunan pa. Namimiss daw nilang isa't isa pero pag magkasama naman sa bahay, nag-aasaran lang hanggang sa magkapikunan, hanggang sa may batang iiyak. Ganyan din ba yung mag-ama nyo? Minsan talaga feeling ko dalawa na yung anak ko eh. Anyway, ngayon ko lang din nakita itong mga video nila habang nag-e-edit ako. And mukha namang nag-enjoy silang dalawa, lalong-lalo na si Gray Gray. Ang tagal na rin kasi nung huli nakapag-Kidzoona kami, kaya talagang sulit na sulit nila ngayon. Lalong-lalo na sa mga play pretend sections kasi yan talaga yung mga hilig na laro ni Gray Gray ngayon. Yung kunwari, doctor siya, tas ako yung baby na i-check up niya. Minsan naman, ako yung baby na patatahanin niya pag umiiyak, ganon. Napaka-creative or imaginative nga ng batang to. Anyway, 3 hours sila dyan, as in sinagad talaga nila yung maximum na time limit. And hindi na pala ako nakapag-video ng progress ko sa pagpaparebond kasi inaantok na din ako. Pero pagkatapos sa amin sa salon, sa barbershop naman kami pumunta kasi si daddy naman yung nagpagupit. Nakatulog na nga si Gray Gray, siguro sa pagod niya din, tsaka sa paghihintay. And eto na pala yung itsura ng buhok ko after nung rebond. Mas healthy na siyang tingnan, kaya ayan, ganda-gandahan na naman si ate mo girl.